Hello, hello mga kasari! It's me, Jennifer Mejia, ang tindera ng bayan. Hello mga kasari! Ayan, ganito po ang ayos ng aking sari-sari store, no? Ganito po ako mag-ayos, mag-organize, mag-display ng aking mga paninda. Ayan, yung unang landing po dito sa aking sari-sari store na kauna-unahan po makikita is ito pong mga kape. Ayan, mga kape sa taas. Tsaka ito pong mga tinapay. Ayan, pampakit po natin yan sa ating mga customer. Ayan, lahat po ng kape ay magkakasama. Kape, gatas, ayan, iisang location lang, iisang place, iisang sabitan. Andyan na po lahat, no, para makakapili po ng maayos yung ating mga customer at uh, kung ano po yung gusto nila na hinahanap or gustong itry na kung ano man yung flavor na gusto nilang ikape or brand na gusto nilang itry. Diba? Pagka meron po tayong mga bagong kape at nakita ng ating customer, no, maka-curious sila, ano kayang lasa nito? So, mapapabili sila. Okay, so mahalaga po talaga na nakikita ang ating mga paninda, naka-organize, naka-display po ng maayos. Ayan, magkakasama po lahat. Kapag ka mga tang juices ay magkakasama po sa iisang lugar. Ayan, kapag ka mga kape, magkakasama rin po yan sa iisang lugar. Ayan, sama-sama sila para enjoy, masaya, <laughs> ganon. Ayan, at dito naman po yung aking mga biscuit, wafello, Jewelry, uh, Rebisco, crackers, Skyflakes. Ayan, nandito po lahat para kapag ka may bibiling mga estudyante, pambili ng baon, no? Ayan, isang tinginan na lang nila dito sa aking sari-sari store, makakapili na po sila kung ano po yung kanilang babaunin. Dito naman po sa area na to ay yung mga pambata natin mga candies. Ayan, kapag nga po ay may bibiling mga bata dito sa aming sari-sari store, alam po nila kung saan sila po pwesto. Ayan, dito yan sila po pwesto sa bandang gilid na kung saan may mga candies at may mga laruan, no? Doon sila magtatambay kahit hindi naman nila yun bibilhin. Basta gusto lang nilang nakikita yun. <laughs> Ayan, at dito naman po sa bandang itaas, ayan, ito po yung ating mga conditioner, shampoo, ayan, no, nakasabit din po dito sa itaas. At ito nga po yung mani, dito ko sinabit sa bandang uh, harapan po ng aking sari-sari store para kapag ka nag-aantay po sila ng kanilang mga sukli, no? At medyo matagal tayo kasi nagbibilang pa tayo ng sukli or naghahanap pa tayo ng pambarya, 'di ba? Ayan, medyo natagalan. Ayan, makikita nila yung may mani dito. Ah, na, ayan, matatakam na sila, no? Madadagdagan yung kanilang uh, mabibili. So, dagdag kita pa rin yun, no? At ayan, dito naman sa side na to yung ating mga shampoo. Ayan, iba't ibang klase mga shampoo na iba't iba ring kulay. At dito naman po sa bandang dulo, yun yung ating mga safeguard. Ayan, at nandito naman po sa side na to, itong ating mga ice cream. Ayan, tsaka sa taas po nito, sa bandang itaas ay yung mga pang uh, kikay-kikay na mga pang-estudyante. Yung mga panali sa buhok, bracelet. Ayan, no. Nandito rin yung ating mga hikaw, tsaka wallet. Yan, mga pang-kikay, mga pang-accessories. Yan.
At titingin lang po sila sa bandang itaas. Ayan, nandyan na yung ating mga chichirya. Ayan, pag nakapili na po sila ng mga accessories nila, mga ipit-ipit sa buhok, ayan. Angat lang nila yung ulo nila, may mga chichirya na magme-merienda na sila. Kasama na dyan yung soft drinks. Ayan, ito po yung ating mga chichirya, no? Mga iba't ibang klase ng chichirya. Ayan, meron pa po dito sa bandang itaas, okay? At meron po tayong mga nakatabi dito na pang-refill na kapag ka may naubos or nagkaroon ng space dito sa aking mga chichiryahan yan, lalagyan ko na lang po. Ayan. At dito naman po sa side na to, yung ating mga downy, no? Yung mga fabric conditioner na iba, iba't ibang kulay, iba't ibang brand. Ayan, nakasabit rin po yung mga kasari kasi marami pong iba't ibang klase na brand at iba't ibang kulay ng mga downy natin. Kaya kailangan nakasabit, nakadisplay, makikita ng ating mga customer. Ayan, pipili na lang po sila dito kung ano pong klaseng, ah, fabric conditioner ang kanilang gusto, no? Yung ibang brand po, eh, medyo marami-rami po yung ating stocks kasi hindi lang po isang piraso yung binibili ng ating mga customer. Meron po yung iba, ah, six pieces, twelve pieces, ayan, no? Kaya medyo marami pong stock yung iba nating brand na mga downy. At dito naman po yung ating mga toothpaste, Close-Up, Colgate, Happy. Okay. Ganito po yung ginagawa ko mga kasari kapag alam ko po na in demand yung brand na yun, ah, maramihan po ang pagbili ng mga customer. So hindi lang po isang tie yung kinukuha ko. Minsan dalawang tie, tatlong tie, o ano, hanggang anim na tie yan. Sa isang brand lang po. Pero sa ibang brand na hindi po masyadong nabibili, hindi ko po dinadamihan ng stock. Okay, ayan. Ito naman po yung ating mga delata. Yan yung mga isda-isda dito po sa section na yan, no? Section talaga, no? Para sa grocery, ano, kanya-kanyang, ano ba, section, no, magkakasama lahat ng isda. Ayan, dito yan sa bandang itaas. At dito naman po sa bandang ibaba, ayan yung ating mga corned beef, mga delatang corned beef, mga meatloaf, sisig, luncheon meat. Ayan, magkakasama po yung ating mga meat product na delata. At dito naman po sa side na to yung ating mga noodles. Ayan, pansit canton, noodles, yung may mga sabaw at walang sabaw. Ayan, basta dito po sa side na to. At sa bandang itaas, yung ating mga napkin, ah, diaper, ayan yung mga medyo, ah, magagaan po talaga kasi kapag nahulog po ito ay hindi po tayo masusugatan or hindi tayo masasaktan, di ba? Ayan, kasi magagaan lang po yung ating nasa pinakaitaas. Kaya, ayan, no? So, ayan, ganito po ako mag-organize dito po sa side na to, eh, puro pagkain lang po. Ayan, puro pagkain, no? And then dito sa kabilang side is non-food product. Ayan, yung ating mga ballpen, uh, pulbos, sabon, mga alcohol. Ayan, dito po sa side na yan, hindi po yan nakahalo sa ating mga pagkain, okay? Para hindi rin po mahahaluan ng amoy yung ating mga noodles or yung mga chichirya, okay? Dapat nakabukod po iyan mga kasari.
Ayan, medyo magulo lang po yung ating mga powder, no? Kasi mabenta po ngayon yung ating mga powder kasi uh, umaraw na, natapos na yung ulan, kaya nagsisipaglabahan na po yung ating mga customer, okay? Kaya yan, medyo magulo, maraming bumili ng mga surf powder, mga sabon-sabon, okay? So yan mga kasari, ganito po ako mag-display, mag-organize ng aking mga paninda. Nakabukod po yung mga non-food product at yung mga food product, no, para hindi po magkahalo-halo at hindi po tayo magkaroon ng complaint, no, sa mga food product na nahaluan daw ng sabon, amoy sabon, no. Kaya para maiwasan na rin po yung mga kasari, kailangan po natin i-organize, okay? So yeah, hanggang dito na lamang po. Thank you, thank you, thank you for watching. Have a nice day. See you on my next video. Bye-bye. Happy selling. God bless.